Nakukuha ko. Kaya ito pa rin ang pinupuntahan namin. Kung ano po yung nakikita nyong ginagawa namin, kung maligaya man, eh, makulit, eh, ganun lang po talaga yon. Pero hindi ibig sabihin, eh, okay kami na hindi kami nagluluksa. Thank you din sa mga taong nakikiramay, di ba? So, yun lang masasabi ko. Basta walang foul play, hindi nag-suicide, at saka oras na niya. Ang tawag doon, sudden death. Yun po ang sabi sa autopsy. Kaya ayoko sanang sabihin, hindi ko naman kailangan mag-explain, ayokong mag-share, kasi ayoko sanang maging trauma ito balang araw na makita ng anak ko ito forever. Siyempre, hindi ko na mabubura itong mga kwentong kung ano mang mga, iba't ibang kwento na eh. Pero hindi ko naman lahat nababasa kasi nga nasa States naman kami, kaya hindi ko masyadong nababasa. Pero ngayon, para lang din magka-closure na rin ako, ang anak ko, ang pamilya niya, ang pamilya namin, di ba? Lahat, kaibigan, kahit na yung mga ibang kaibigan na kung sino mang baka rin gusto lang gumanon, eh, wala po kaming pinagsisisihan dito, kaya kami nakakatawa. Dahil nagmahalan po kami mula umpisa na nagsama kami, never po kami naghiwalay na talagang <laughs> kami po dalawa. Mula, as in, on the very first day, alam ko na na siya ang mahal ko. Hindi po ako nag-asawa ng bata, ah. 36, 7 na po ako nag-asawa. Alam niyo yun? Tapos yung, syempre, bilang 9 years na kami, hindi naman perfect syempre ang buhay. Nag-aaway-away din. Kaya, nung last year, nag-Hawaii kami, gusto, dahil